Ang makulay na paglalakbay ni Caperucita Rosada. Sa maaliwalas na umaga, gumising si Caperucita Rosada para sa isang malaking hamon. Tumanggap siya ng isang importante at malasakit na misyon mula sa kanyang mahal na lola. Bitbit ang basket ng mga prutas at tinapay, naglakbay si Caperucita Rosada patungong gubat. Ang kanyang mabuting kalooban at kabayanihan ang nagtulak sa kanya na harapin ang mapanganib na gubat. Sa gitna ng kanyang paglalakbay, natagpuan niya ang sarili na nakaharap sa isang malaki at matakaw na lobo. Hindi siya natatakot, sa halip, malasakit ang kanyang nadarama. Gamit ang kanyang talino at kabutihan, inalok ni Caperucita Rosada ang ilang prutas at tinapay sa lobo. Sa kagulatang lahat, tinanggap ng lobo ang alok at nagpasalamat sa batang babae. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, itinuloy ni Caperucita Rosada ang kanyang paglalakbay. Sa wakas, nakarating siya sa bahay ng kanyang lola, na labis na natuwa sa kanyang pagdating. Kinagabihan, habang nagkukwentuhan sila ni Lola, natutunan ni Caperucita Rosada ang kahalagahan ng kabutihan at kabayanihan. Hindi lamang sa mga tao, kundi pati na rin sa mga hayop. Sa araw na iyon, isa na siyang ganap na bayani sa kanilang nayon, hindi lamang dahil sa kanyang kabutihan, kundi dahil rin sa kanyang malasakit at tapang.